Yung mga gantong moment ang ayokong palagpasin na mapakita at ma-share ko ito sa inyo. Siguro yung iba nabubwisit na. Wala na daw akong ibang in-upload kundi sila Diday. At siguro kung ma-explain ko lang sa inyong lahat yung mga araw na may mga pinagdadaanan ako at kung ano yung mga dahilan kung bakit hindi ako makapokus sa ngayon, baka maiyak na naman kayo. Pero para sa akin kasi, hanggat kaya kong itago kung ano yung nararamdaman, talagang itatago ko yun. At ang hirap para sa side ko na magkwento sa mga malalapit sa akin, lalo na sa pamilya ko. Kasi alam ko na ako yung matibay nilang sandalan at ayoko na makita at maramdaman nila na may pinagdadaanan ako. Ayoko rin na manghina sila dahil sa akin. At para sa akin, masyado nang matanda ang nanay ko para malaman niya pa na may mga problema ako at makadagdag pa sa isipin niya. Pero minsan ang hirap din pala, no, na lumalaban kang tahimik sa mga laban mo. Alam ko na kahit ano pa man yun, nandyan ang pamilya ko at alam kong hindi nila ako iiwan. At sa lahat, alam ko na sila ang makakaintindi sa akin. Pero imbis nga na ikwento ko pa, sinasarili ko na lang. At ang lahat ng yun ay iniiyak ko na lang kay Lord. Ipinapaubaya ko sa kanyang lahat dahil alam ko na sa lahat, siya ang makakaintindi sa akin at hindi niya ako huhusgahan. Ang totoo niyan, mga ilang months na ay dumadanas ako ng depression. Hindi ko din alam kung bakit, dahil masaya naman ako. At sa mga nangyayari sa akin ngayon, wala na din naman akong mahihiling pa dahil masaya ako na nasa akin na sila Diday at si Baste at ang anak nila. At wala din akong kailangan i-adjust sa pamilya ko o sa mga kapatid ko dahil masaya sila kung ano yung nagpapasaya sa akin at kung ano yung pagmamahal na naibibigay ko kila Diday ay ganun din naman sila. Kaya kahit magkakasama kami sa isang bahay, masaya ako na magkakasundo ang mga kapatid ko at saka sila Diday. At sa pamilya ng asawa ko ay ganun din naman sila. Tanggap at mahal din nila sila Diday. So ano pa ba ang kulang? At ano pa ba ang mahihiling ko pa? Pero pagkatapos nga ng lahat ng yun at kapag mag-isa na lang ako, hindi ko maiwasang malungkot. Halos gabi-gabi yata akong umiiyak at hindi ko din alam kung bakit. At may mga tumatakbo din sa isip na mga hindi ko dapat gawin. At mas madalas na mas pinipili ko na mag-isa. At mas gusto ko na magkulong na lang sa kwarto. Kaya yung mga araw na lumalabas ako, yan yung mga araw na maganda at masaya ang pakiramdam ko. Pero hindi ko alam kung bakit na kapag mag-isa na lang ako ay bumabalik agad yung mga lungkot ko. At alam niyo po, sa totoo lang, wala na po akong maayos na tulog. At ang gabi ay ginagawa kong umaga. At ang umaga naman ay ginagawa kong gabi. Minsan nga pakiramdam ko, napapagod na din yung asawa ko na makita niya akong malungkot. Kasi minsan siya na din yung nagkukusang magyaya sa akin na lumabas kami at maglibang. Pero mas madalas nga na tumatanggi ako. At alam ko na sa ilang buwan ngang Nakalipas ay marami na nga akong pagkukulang sa asawa ko. Pero andyan pa din siya para intindihin ako at alagaan ako. At minsan nga ay nabanggit niya sa akin na baka yung mga iniisip ko o baka masyado akong nape-pressure na magka-baby kami. Hindi ko man siguro maamin, pero siguro nga isa yun sa mga dahilan. Masyado nga siguro akong nape-pressure at aaminin ko po sa inyo na natatakot po ako na dumating yung araw na hindi ko talaga siya mabigyan ng anak. Dahil nakikita at nararamdaman ko na kung gaano niya na din kagusto magkaroon ng baby. Na lalo pa nga ay malalapit siya sa mga bata. Pero lagi niyang pinapaalala sa akin na wala akong dapat ipag-alala. Dahil sabi niya na kung hindi man kami biyayaan ng isang anak, yun ay will at kagustuhan ni Lord. Na baka mas may magandang plano sa amin si Lord. Na sa ngayon nga ay magtiwala na lang muna ako sa Kanya at sa lahat ng plano ng Panginoon. Kaya sobra-sobrang pasasalamat ko sa pagmamahal at pag-aalaga na ibinibigay niya sa akin. Kaya sana ay huwag kang mapagod na mahalin ako, Da. At sana ay huwag ka ding mapagod na intindihin at alagaan ako. Lalo na sa mga araw na sumusuko na ako. At salamat sa lahat ng pagmamahal mo. At salamat dahil hindi mo ko iniwan, meron man tayo o wala. At alam ko na magiging okay din ang lahat. Kaya sana po sa ngayon ay maunawaan niyo po ako na hindi pa ako makapag-focus sa paghahanap ng mga bago nating tutulungan. Sa ngayon ay may mga problema lang po akong inaayos. At kapag okay na po ang lahat, babalik na po ulit ako para maghanap ng mga bago nating matutulungan. Kaya maraming salamat po sa inyong malawak na pag-unawa at sa walang sawa niyo pong pagmamahal sa amin.